Yo, ayan o. Dito na po tayo, no? Papauwi na po tayo ngayon, no? Magmumotovlog. Ayan, good morning sa inyong lahat mga busing, at may magmumotovlog po tayo pauwi diretso, okay? So good morning, good morning sa inyong lahat mga busing ha. Ayan, maraming maraming salamat sa laging suporta. Ayan. Let's G. May alimasag na tayo, may isda pa akong pang-ihaw mamaya na binigay nila, ang tuko-tuko, no, tuko kung tawagin. Ayan, ngayon uuwi na po tayo. Hindi na lang po ako dadaan ng eh, kwan, ng eh, sa susunod na lang, babalik na lang ako dito para kumuha ng kwan, ng eh, talbos ng balinghoy, no? O ano ba yan, kamuting kahoy. Ayan. Sa susunod na lang po ako babalik. Sasadyain ko yan dito. Ah, magpapalipas tayo muna ng oras doon sa kwan, sa dagat ulit. Tapos kung high tide, maliligo ako. <laughs> Yun lang yung sadyain ko, yung kamuting kahoy, yung talbos. Eh magagata tayo. Sarap eh. Sarap yun eh. Pero eh kanina sabi ko baka walang alimasag, baka hindi ako makabili kung hindi sila naglaot, kung walang naglaot. Kaya sabi ko biya kukuha ako ng kan kamuting kahoy. Pero mayroon, may alimasag tayo, kaya didiretso na lang tayo sa pag-uwi. Para ano, tingnan lang natin. Hindi ko kasi pwedeng masabay yung kan, talbos ng kamote eh. Kasi grabe din yun magpa-high blood. <laughs> Kaya tayo, alimasag lang muna. Sasadyain na lang natin yung talbos ng kamote dito. Vlog din yun eh. Content din yun eh. Kaya diba? Vlog is life eh. Kaya eh, sadyain natin.
Diyan tayo nang di kan, diyan tayo gumagawa ng kan natin. Pagbablog ng mga video natin at content natin, no, sa pagbablog na ito. Kaya okay lang na kahit na bumalik lang tayo dito. Ayan, lapit lang naman, Barotac lang naman to. Aray, sakit yung tusok ng kan eh. Dito na sana oh. Dito na yun oh. Talbos ng kamote. Ayan. Oh, may tao sana oh. Ito, mga talbos ng kamote oh. Ganong kamuting kahoy. Ah, ang tataba ah. Sarap ah. Naglalaway ako. <laughs> Kaya balik tayo dito sa susunod, no, sa susunod na mga araw para gumawa ng content. Uh, magkukuha ko niya no, ng talbos ng kamuting kahoy. Hindi man lang makaantay muna na bumakante yung daan. Kasi na traffic yung sa likod niya. Sana umantay naman sila ng magbakante yung daan bago sila magiliko ng sasakyan nila. Tapos pag mabangga, magagalit pa. Isa rin to. Sakit yung tusok ng alimasag. <laughs> Natutusok yung kwan ko. Yung one hood. <laughs> Kaya yung tuhod, dalawang paa na yan, isa lang yung natutusok, hindi one hood. Ay, hayop na to ha. Hindi na kasi kakasya sa kan. Tapos yung kan yung eh, ano ba yan? Yung tuwaya, ano ba yan? Yung taknason, yung shells. Sarap yan mamaya yung sabaw niya eh. Dahon ng malunggay. At, oh, daming saging ah. Ito malunggay oh. Ay, nakabuelo kasi yung motor eh. <clears throat> Nakabuelo. <laughs> Kaya mo na. Maraming malunggay mamaya. Eh, may mga tubo na yun.
Marami ng tubo yung malunggay eh. Maulan na kasi kaya't maganda na yung tubo. Hmm. Ayan ang tao. Ah, hindi ako dumaan doon sa dinaanan natin kanina papunta. No, dito ako dumaan sa kan, sa Barangay T V. Ayan. Palabas na tayo ng highway. Dito na lang po ako nag-continue, no, para hindi humaba. Malayo kasi. Eh, dito tayo kasi dadaan sa bundok. <laughs> Sa bundok tayo dadaan pa uwi, palabas. <laughs> Nagbiga pa eh. <laughs> Galgal ni Dani. Yan, o, diba? Highway na. Yan na yung bundok ko. Doon tayo dadaan palabas. Eh, nagbiga si Dani eh. <laughs> Nagbiga kataray. <laughs> Yan, no? Sabi ko, gumayak pa kasi, ano ba yan, yung namasyal pa kasi kung saan saan. Kaya na, hindi na nakakan, hindi na dumaan doon sa dinaanan ko na una, no, nung pagpapapunta, para maiba. <laughs> Tapos dito tayo dadaan sa bundok palabas. <laughs> Napalayo. Ayos na pasyal-pasyal to eh. May alimasag na dala eh. Namamasyal pa kung saan-saan. Ganyan kapag eh, makalabas eh, masarap mamasyal, masarap magmotor. Kaya te, are, dito tayo ro padadaan. O, di ba? Dinadaanan na natin ito, going uh, mula sa Banate, no? Going to Barotac.
Yan, dito na kila Lemuel. Si Lemuel Sumagaysay. Ay, doon pala sa kabila. Parati ko na lang na kwanto eh. Dito pala kina Lemuel. Ayan. Yan, oh, sa looban. Ito. Ayan, dyan sa looban, kina Lemuel. Si Lemuel yung nagturo sa akin dito sa bundok na ito. Ngayon, dyan tayo ulit dadaan. Palabas. <laughs> Para kung saan saan. <laughs> Saan saan tayo nagsusuot-suot. <laughs> Hmm. Right. <laughs> Nanunusok eh. Sakit. Diba? Preskang preska. <clears throat> one eighty lang. <laughs> Pero doon sa Tanate, sa mga palengke, tag three hundred, <clears throat> two hundred doon sa kanto, ah, two forty sa Banate, di ba? Pero patay na. Kahit may sabihin mo pa na two hundred lang, pero patay na. Dito, buhay na buhay, bagong ani, ah, bagong huli, di ba? Ito marami din dito na ano, na kamuting kahoy, oh, talbos, oh. Oh. Pwede tayo dyan manghingi. Kahit dyan, susubukan ko muna, no, kung mag-content tayo ng kamuting kahoy na yan, ng talbos. Subukan ko muna dito kung makakuha tayo dito, hindi dito na lang, hindi na tayo makakapunta doon sa kan, sa da dagat, no, dito na lang. Pero kung hindi sila magbigay o kunti lang, edi doon tayo sa tabing dagat. Eh, mas malayo, mas maganda eh. <laughs> O, di ba? Napadaan pa tayo sa tabing bundok, sa kabundukan. Aray. Sinisipit pa niya yung balat ko eh. Pagkasakit naman ha. Uy, kabundukan. <laughs> Dadaan lang kami. Didiretso lang kami. Napakaganda mong kalikasan. Yan, dito na po yung inaakyat. Sa susunod yan tayo akyat.
Ay, napakaganda. Ang ganda-ganda mo. Ay, nako. Ah, diba? Ganda ng, pati yung fan ko, pati yung GoPro ko, maganda yung kondisyon niya. <laughs> Hindi na mamatay. Hindi iinit yung ulo ko. Hindi masisira yung mood ko. Oh, yeah. Sarap mo. Sarap mong kapiling ng kalikasan. At maraming panggas na kahoy na dahon. Ah, grabe. Ang lamig talaga dito. Napakasarap. O, diba? Bumili lang tayo ng alimasag. Napasyal ko pa kayo sa bundok. From dagat to bundok. Nakapamasyal tayo, no? Nakapamasyal tayong lahat sa bundok. From dagat to bundok. Kalapati. Hindi mailap na kalapati man. Ang sarap ng buhay. Oh, ito mga kamuting kahoy, oh. Dami ah. Kaya kung saan-saan pa tayo nakakarating. Oh, taas, oh. Yeah. The view. Look at the view. Biker, shout out. Ah, wala na. Palabas na tayo mga busing. So doon na lang malapit sa amin mga busing. Mahaba-haba na rin to. <laughs> Doon pala sa labasan sa paglampas ng tulay, okay. Wala na din naman to. Dito na tayo sa ah, ano daw, Tuburan. <laughs> Oh, Barangay Tuburan, Pototan. Ayan. Sakop na po ito ng Pototan. Yung sa kabila naman, sa bago sa Tulayon, Tuburan, Barotac.
Yan sa unahan, dapitan na po yan eh. Oh, may bagong pitas silang kan eh. Na, na malunggay. <clears throat> Taba nun. Maghanap tayo dito. Yan sa suki ko, tingnan natin kung meron. Sa suking isdaan. Mga bikers. Dahan, dahan. Wala, parang wala na. <clears throat> Parang wala silang malunggay na dito. Ayun. Sana meron lang. Eh. Kuha muna tayo ng malunggay. Yun oh. Ha. Ngayo ko de malunggay niyo ah. Ngayo ko de. <laughs> Oh, diba? Ito, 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 ito. Yan, ayan oh. Ah. Eh. Medyo luma na. Yung bago, ayan. Yung mga bago na pan kasi para masustansya. Ito. Ayan. Para hindi matigas. Ayan, okay na yan. Dagdag pa, konti pa, konti. Konti, konti, konti. Isa na lang. Ayan. Okay. Ha. May malunggay na. Sampat ko mamaya. May kamatis pa naman ako doon sa bahay. Luya pala, walang luya. Bili na lang tayo ng kamatis at saka luya. Doon kay nanay. Let's go. Dito sa harap. Okay na to. Pero no. Kamatis at luya. Yan. Pero para wala akong barya.
Ah, may singkwenta. Oh, may singkwenta pa ako. <laughs> Sabi ko para wala akong barya eh. Pero may kuan pala, may natira pang singkwenta. Para sa kamatis at luya. Doon sa Punaw, sa Shell. Para uh, sangkap ko sa Shell. Ano, doon na lang malapit kina nanay mga busing ah. Bibili na lang ako ng munggo. Dali po ah. Dito bibili ako ng munggo na green. Ayan. Dito na tayo na continue mga busing na. Uh, sabi ko bibili na lang ako ng munggo dito. <laughs> Uy, ayun. Yeah. Good morning. <laughs> Munggo nga green. No, di ba? Do. Kamatis na tayo na. Eh. Okay, tara. <laughs> Oh. Tara tanan. Ate kulang gid. Thanks. Nay, paano mo nay? Tay. Tapos ano pa, ano pa, ano pa? Wala na. May munggo, may laboy. Hindi, wala, laboy na talaga. Laboy. Ah, dali. Tara na. Aray. <clears throat> Yung kamatis na tutusok ng kan. <laughs> Sinapin ko sa paa ko.
Tarong na nay, tarong. Tarong. <laughs> Eh, pang subak ko lang, pang subak lang. Tapos eh, kan, oh, na may... Kaya way ko pa ito maluto itong karbasa ko. <laughs> Tira tayo, anay. Dang dua nga ran. O, tatlo ah. Ah. O, sige. O. Hmm. Hindi kay may kuan ako. Eh, mungguhan ko bala. Kay may karbasa ko tong nabakal mo. Kag tong latoy bala kang nagligad. Way ko pa maluto to. <laughs> Alang-alang pa no.
Alang-alang sa rumaan paguro ya.
O, sige, palikon ko lang ruman eh. <laughs> Parang may gawa ko. Nakagawa ako. Makalagaw-lagaw la.
Ako gani aga ko para magahon do.
Sa den. Ah, walking walking. Ah, nami gid.
Kamu ka do kinuha pa ako.
<laughs> Ano ko nay? Ay, tara na. Let's go, uwi na. Para makapagluto. Alas Ilonggo. Ayan, shout out. <laughs> Bahay mo. Oh, sarado tiyanggi mo. Ah, tara na. Uwi na. Magluluto na ako. Ayan mga busing, oh, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. No? Mga silent subscriber, silent viewer. Ayan, thank you, thank you. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, please subscribe po and uh, hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod nating mga video na ma-upload. Ayan. Maraming salamat. Malapit na tayo. Dahil linggo ngayon, eight twenty-three na, iwan ko nakalabas na sila kuya. Let's go. Ayan. Diba? Dito na tayo sa bahay. Ah, nakalabas na. Ay, hindi malinis. <laughs> Yung mga papi ko. Yung mga papi kuy, papi kuy, papi kuy. Papi kuy, papi kuy. Papi! Eyes! Baby kuy! Baby kuy! <laughs> Baby ko. Sabihan, tuturuan ko po na sa salubungin ako bawat uwi. Baby ko. Ano, dito na po tayo mga busing. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? At hanggang dito na lang. Magluluto na po ako. Ayan. At hanggang dito na lang. Maraming salamat. Love you all. Bye.